Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me.
When I was a kid, nakita ko parents ko madalas nagtatabi ng mga kung ano-anong bagay. Kesyo, ito po itatapon na.
Sayang.
Ito po.
Baka magamit pa yan.
Ito po.
Uy, buti nakita mo yan. Alam mo ba nung maliit pa kayo?
Minsan, may backstory pa yung kasama. Parang na-adapt ko rin tuloy yun. In the sense na ang bilis kong ma-attach sa mga bagay na meron ako. But, college is right around the corner. Ano connect? Before freshman year starts, pinili ko kasing mag-let go. Para sa ikabubuti ko rin naman eh. Usually kasi, nagiging mas malaking problema lang siya in the future. Kung pinagdaanan nyo na to, alam nyo kung gaano kasakit. Hindi ka makakain, makatulog ng maayos, gawin yung mga dati mong ginagawa. It's all part of growing up. But, right now, as of today, hindi nyo na kailangan mag-worry para sa akin. Kasi ako, nasa healing stage na ako. Kung di pa obvious, wisdom teeth yung pinag-uusapan ko ha. Madalas di ba yung week bago mag-start yung klase may mga events, orientation para sa mga freshies. Sana nga lang mawala na yung maga by next week. Mangyayari lang yon basta gagawin ko yung sinabi ng dentist. Pinaka-importante, magpahinga. Kaya dahil dyan, magpapahinga muna ako.
Hello vlog.
Hi guys.
Hi guys. U P Manila Tour.
Today, what are we doing? U P Manila Freshie Tour. I'm with
Lian. I'm Ryan.
Sila.
Hi, I'm Ryan.
Ryan. Ryan Canlas and Ryan Las. I'm with, excuse me, ano pong, pwede pong pang project lang.
Hindi po. Bawal po.
Gusto niyo po magpa-feature sa Oble?
Hindi po.
So ngayon, We are on the way to
Saan tayo papunta?
Lara Hall.
Okay.
Lahat ba pupuntahan?
Oo, ata.
Ay, ano ba yan? Right now, ano?
Okay.
Nasa P G H kami. Passing through.
Passing through P G H.
Galing Faura. Saan tayo ngayon?
Sa Lara Hall.
Hey.
Kung saan mag-aaral tayo for the next four years.
Ano yung Lara Hall? Um, see. Our hood.
Yeah. <laughs> Our hood, yes. Our hood.
These are our batchmates.
Yes.
Funnies. Say hi, guys.
Hi.
Hi.
<laughs> Actually, videohan mo lang yung nagsemento sila. Tingnan mo.
Um, see.
<laughs>
Halo, check.
Wala naghahalo.
<laughs> Tapos na eh.
Yes.
Bang.
Ito daw yung pinakamagandang scene sa buong U P M, sabi ng isang ano, senior.
Something. We?
Ay, <laughs> ito yung pinakamagandang place dito, sabi niya.
Lara Hall.
Hindi, ito itong isa. Di ba ginagawa pa kasi?
Yung, yung kalsada?
Oo, ginagawa pa raw kasi.
Baka gawa-gawa mo lang yun.
Hindi, tanong mo si Teo.
<laughs>
Kaya nagsabi nun.
So, tapos na kami sa Lara Hall.
Yes.
Ngayon, ewan.
Hindi ko alam kung saan tayo pupunta. Freshie tour nga.
Still uh, walking around.
Yes.
Naglalakad. Grabe ba? For the construction. Tree care. Tree care activity. Parang nasasaktan naman.
Sa Teo Para daw sa nursing.
Cotejo Hall. College of Nursing.
Mini.
Diyan. Zoom.
Sobrang
Ano?
Wala pa akong kain.
N I H. Ito ang research unit ng U P M with the goal na pagandahin ang culture ng health research at improve ang science and technology literacy sa university. Sa building na rin ito, nag-apply for thesis and research grants.
Charang.
As an example of this, alam niyo ba na isa sa mga nakapag-develop ng testing kit for the COVID nineteen pandemic na accessible for the Filipino public ang N I H?
It's so dark. Ay, sorry po. Hi guys. It's our fifth hour on the tour.
Gutom na ako, guys. Wala pa akong kinakain simula kahapon.
Ano to? Kasi, walang, walang kinain pero merong
Kasi twenty-four hours na kami dito. Uy, wala. Wala. Masama yun.
Apakan mo nga yun.
Ano ba?
Gago, di yun yun. Tangina.
Emblem din yan eh. Guys, <laughs>
Ah,
we are in the U P College of Medicine.
Of medicine.
Uy, nasan yung ala, may logo. Nasa sahig.
Pinapako ni ate.
Ala ka ate.
Ah, dito na pala. Una ka na, baka mahagip.
Ay, nasan ba si Oble?
Sobrang
Charan.
Is, uy, transition yun. Ang ganda ng view.
Thank you. Kinilig ako dun.
Henry C. Hall with the mural. Babalik tayong Faura, pero lalabas ulit.
Oh. Punta na tayo, Robinson.
Omching. I'm back with Leanne and our batchmates in the back.
Yes, we are back. Ah.
And the front.
And now going back to Power.
Back to Faura. Last building, C A S. Para saan yan?
Bili ako tubig. Nauhaw na ako.
Ayaw niya ng tubig ko.
May damo, guys.
Etivax water. Hindi lang nahugasan. For two months. So tired. Pero it is, it is what it is.
Last na.
The traffic of Faura. Hey! Panis!
Hmm.
Fire alarm! Panis!
Magkaka-children ka.
<laughs> Hindi mo si...
Kaya nga pala dito.
<laughs> Pre, wala silang pasok. <laughs> For context, may nanghila daw ng fire alarm sa Masay.
Kaya nasuspend ng maaga.
Kaya nasuspend yung buong class. Ano yun? Check na siya sa ba, ano, bucket list. Art.
Sino man humila nun.
<laughs>
Sarado ang kanyang intrusive thoughts.
Ito na. Nakahiwalay siya from the rest of the U P campus. This is C A S. So, kailangan naming maglakad. Kailangan naming maglakad from depending kung saan classes namin. It is what it is. Part of Manila, U P.
Hindi mo nakakaya.
U P life. So, look at the traffic.
Kapag um, college scholar kayo or research scholar after ng
Ang kinuha na yung ano ko, Fudgee Barr.
No, ako na.
Hindi daw siya gutom, guys.
Nagutom na.
Mm.
Ah.
Kaya pala nang yakap. Nang yakap.
Ang galing ko ba?
Kaya nga eh, nahiya pa siya eh.
Nagutom na talaga ako.
Kinuha niya, te. Niyakap ako, kinuha yung Fudgee Barr.
Pati pala yung wallet mo, nakuha na niya.
Ang galing ko talaga.
Balik mo na yung wallet niya.
Umingay.
Ay, grabe, I see the light.
Welcome po po.
Hindi na okay.
Ilagay sa bag.
Hindi na okay.
Sa malaki. O, sayaw ka dyan. Sumayaw na kami, Gar.
Nahilo na ako.
Oh, Fudgee Barr, Leanne. Fudgee Barr.
Mag-wet ka na.
Nice po.
Tubig o tubig.
Tayo. Stay tayo na ito.
Wala, sasayaw pa.
Ito ha, for official announcement.
Little hands.
Ready, set, go. Nice, match na. Okay, ready, set, go. May isa lang naligaw.
Yung kamote.
Okay, very good. fifteen. Wala kayo dyan.
Ito oh.
Thank you po.
Tara. Ang galing mo, Lean.
Sige, isa kayo. Ah, sige po.
Thank you po.
So, uh, carry on. Oo. Kung yung hindi mo carry on.
Uy,
eighty bucks.
Tara. No! No, di pa ako kumakain.
Ano?
Di pa ako kumakain. Simula kagabi.
Tapos na ang araw.
Oo.
Ha?
Ikaw na lang
Ay, oo, sige, go.
Ayan na si Oble.
Ay, ay, go, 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 go.
Uy, G G ka!
Hey! <laughs> We are outside.
Saan ka, Teo?
Saan kayo, Rob?
Rob tayo, ikaw.
Tara.
Oh no! Fuck it.
No! Bawal! Ingat, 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 ingat.
Bye, guys.
See you!
Ingat.
Bye-bye na rin. Hello, bye-bye, guys.
Hello!
Uy, di wala na si Oble. Alis na ako.
Bye-bye, vlog.
Bye-bye. Doon na.
Agad? What the freak?
Oh my.
Bye-bye, vlog.
Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye, vlog. Bye-bye, vlog.
Bye-bye, vlog.
Bye-bye, vlog.
Bye-bye from Ryan.
Vlog.
Transition.
Paano yun? So we're walking home now. Hmm. Naambon na ako. Saan ko lang yung payong ko.
Ayan. Look at the sky. It's so, so pink. So, ayun. We're home na. Pero, of course, bago matulog, let's talk about ano nga ba yung lessons learned natin for today. Siguro na-realize ko na may iba't ibang klase ng rest. Merong physical, pwedeng mental, emotional, et cetera. Pero yun lang, hindi sinabi ng dentist kung ano yung kailangan ko. So, hindi tuloy tayo nag-rest for today's video. Masasabi ko lang, paa naman yung pinanglakad at pinangbudots. Kaso ang daldal ko rin, hindi rin nakapagpahinga yung bunganga ko. And isa pa, promise last na. Mukhang mae-enjoy ko yung four years sa U P M. Sana di ko mabate. Sinasabi ko lang to kasi di ko pa na-experience yung A C A D workload. Tignan natin kung masaya pa rin ako kung bumaha na sa Taft. O sige na. Nakaligo na. Nakaayos na. Kung gusto ko tong gumaling, promise, magpapahinga na ako. Bye-bye and good night. Hello, I just woke up and ayan, I'm going for a walk.